Isang mag-asawang naninirahan sa New York ang nagpapasalamat ng husto sa babaeng ito na tinulungan silang manganak sa gitna ng isang intersection sa Manhattan. Noong February 24 ay pumasok sa labor si Polly McCourt. Tinulungan siya ng kanyang doorman na si Anton Rudovic papalabas ng kanyang building hanggang sa kanto kung saan nagtawag sila ng taxi pero hindi na sila umabot sa ospital. Nang napaupo si McCourt sa kalsada, may nakarinig sa kanyang nagsabing, "Oh my God, the baby's coming." At doon, sa gitna ng crosswalk sa East 68th at 3rd Avenue, nanganak si McCourt. Nasa traffic si Cian McCourt nang tinawagan siya tungkol sa panganganak ng kanyang asawa. Pero nasa mabuting kamay naman si Polly. Maraming tao ang tumulong sa kanya at may isa pang babae ang nagbigay ng mga suot niyang damit kahit na napakaginaw noon sa New York. Sinamahan ng babae si McCourt hanggang sa dumating ang mga paramedics at ang asawa ni McCourt. Nagpasalamat siya sa babaeng nagbigay ng kanyang mga damit at kinuha niya ang cellphone number nito pero nawala ito sa gitna ng mga pangyayari. Buti na lang at nahanap din ng mag-asawa ang mabait na babae, salamat sa publiko. Siya si Isabel Williams, 20 years old. Bilang pasasalamat sa kanya ay ipinangalan ng mag-asawa ang kanilang baby girl na Ila Isabel McCourt. Nasa mabuting kalagayan ang mommy at baby.